Ito, nakadapa na sa lupa oh. Pero alam nyo, kahit natuma na siya, nasa malapit na siya sa lupa, may bunga pa rin, nahinog pa rin oh. Yan oh. Ayun mga kapatid, welcome back sa ating YouTube channel. Oo, so dito ulit tayo sa ating sakahan. Oo, maswerte tayo at may natira pa na bunga. Oo, na dragon fruit. Ito yung dragon fruit mga kapatid. Oh. Wow. Yun. Kahit na hindi natin siya naalagaan maayos, masyadong matalahib ang paligid niya, mabunga pa rin. So kuhanin natin to. Ayan, no? Ganyan lang pag-harvest niya mga kapatid. Iikutin mo lang. Uy. Yun. Yun. Sarap, sarap. Ayan, no? Ready to eat na yan mga kapatid. Fresh na fresh from farm. Meron pa doon sa unahan. Oo. Samahan niyo ako.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last.
Ayan, sa ating mga kasamahan dito sa bukid. Ayan, shout out. Oh. Si Maripel. Oh, shout out. Masipag. Ang kanyang anak. Oo, tanim natin to na bayabas. Napakaraming bunga oh. Mga kapatid, oh. Hindi lang nabalot. Ayan, nasira na nga siya oh. Nasira na siya.
Ako unta pero napa sila balino na lang sa
Napakaraming bunga nito mga kapatid oh. Ayan, yung puno niya. Napakababa rin oh.
Dragon fruit.
Oh, ayan. So, napakaraming bunga nito. Next na balik, kailangan mabalot na to para hindi masira. Para kahit paano ay mapakinabangan. Ayan. Itong isang puno rin, oh. Ayan, oh. Isang puno rin to. Napakarami hitik sa bunga mga kapatid, oh. Thank you, Lord. At biniyayaan mo kami ng puno na napakaraming bunga. Yun. Oo. Ito rin. Oh, ayan si Mrs. Oh. Babalutin niya. Oh. Babalutin niya. Hindi lang tayo nakadala ng pambalot na plastic.
Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel
Alam niyo mga kapatid, seedlings lang to. Oh, buto lang na itinanim natin. Ayan oh. Sus. Sayang hindi natin nadala ang ating pambalot. Next balik. Baka next week ay balot na natin to.
Iya busluta.
Ayan. Alright.
Buta siya di. Ay,
Ayun, tara. Meron pa daw isa dito. Napaka ano, kapal ng talahib dito mga kapatid. Oh. Hindi natin na-maintain. Medyo malaki-laking trabaho kasi ito. Ayan oh. Oh, ito, hilaw pa oh. Hilaw pa na dragon fruit.
Ana, sunod.
Hilaw pa yan, pero
Wala siya ng bunga,
sara. Meron pa isa. Alam niyo itong dragon fruit mga kapatid, kahit nakadapa na siya. Ito, nakadapa na sa lupa oh. Oh, dahil yung kanyang poste ay marupok na. So natumba. Pero alam niyo, kahit natumba na siya, nasa malapit na siya sa lupa, may bunga pa rin, nahinog pa rin oh. Yan oh. Sarap talaga ng biyaya ng ating Panginoon. Ayan oh. Ayun mga kapatid oh. So nakadalawa tayo bunga ng dragon fruit. Ayan. Thank you Lord sa inyong pinagkaloob na blessings. Ayan. So next balik, spray na tayo siguro dito ng blaster para maalis na to, mamatay na itong mga damo-damo na nandito. Ayan, mga saging. Itong mga saging mga kapatid, ano na rin. Maraming beses na rin tayo na nakakatikim nito. Oo. Tara, ikutin natin. Oo. Ay, ito. Dali lang ha. Samahan niyo muna ako mga kapatid. Linisan muna natin itong ating ito. Ito ang ating durian. Ayan oh. Nagalaw kasi siya ng mga naligaw dito ng mga hayop, baka. Ayan, so na putol. Kaya linisan natin. Tara, dali.
Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Pagka wala kang dalang panungkit, yan. Ano ito, makahiya. Wild makahiya.
There was once a day that I would pray for you.
Napakasakit ang tinik.
I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.
Ito yung marami dito sa ating sakahan mga kapatid.
Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait.
Yan. So kahit pa paano nakahinga ang ating tanim na durian. Oo. May sumisibol naman ng mga sanga. Kaya lang bata pa na sanga. Yung grafted niya dito. So okay lang yan. Grafted pa rin tong mga sanga na tumubo sa kanya. Pagbalik natin, piliin lang natin tong magandang klaseng sanga. Since marami yan, di ba? Pilihan natin para isa lang yung palakihin. At yun na yung doon na mag-generate ng sanga. Ito kasi Mga ano lang yan, konsumo ng mga nutrina dito sa puno. So isa lang yung palakihin natin, patuloyin. Baka ito maganda. Itong the rest, putulin na natin yan. Alright, ayan. So mga kapatid, maraming salamat sa inyo pagsama sa atin dito sa ating sakahan ng durian. Thank you so much guys for watching. Ingat po tayo lagi. God bless everyone. Bye bye po.